So, kumusta mga ka-vlog? Naa mi karon diri sa may Panag-abang. Quick escape lang mi mga ka-vlogs kay gi-invite mami nga mo ari sa ilahang lugar.
Naabot
Abot mi diri ah, via pump boat na fiberglass. So kung nakita nyo diha guys, nagtampisaw na ang mga tao diha kauban ang mga bata. Sa daplin pwede ra ta maligo pero sa tunga islam kayo dili matungkad og tawo.
sa
So samtang nangaligo pwede sad ta mamasol diri sa inyo nakita karon sa video na masol na sila samtang nangaligo.
mato
Matod pa nila pwede nila isuwa once makadaghan na sila og kuha. Very peaceful kay diri ang mga ka-vlogs kay duha ra sila ka balay ang naa diri namuyo. Ang main source of income diri guys is ang pagpanagat or pagpamasayan. Ug ang ilahang mode of transportation diri is ang pump boat, which is kining fiberglass nga donated pa sa panahon sa Yolanda.
ug
Remote area ni siya diri kay ma-access nimo ni diri nga lugar fifteen minutes sea travel via pump boat na fiberglass.
og
Ilahan ang gibahin mga ka-vlogs ang ilahang kuha nga mga maupaw or bula nga matod pa nila ilahan ning isugba or tuwaon inig-abot sa ilahang panimalay. Akong gipangutana kung pila ka buok ang ilahang kuha, ingon ang ulitaw mga twenty kuno ka buok. The best kuno ni siya sa tinola, parisan pud og tuba. Ug lami sab daw ni sa sinugba, parisan og hanga suka. So since short ra nga to ang pag-stay diri ah, ga-prepare na pud mi para manguli. Ako alam yung gisulit ang view diri ang mga ka-vlogs kay nindot kayo sa mata. Kay dugay na nga higayon nga naka-visit kog ingon ani nga lugar nga pagka peaceful. Kay nabusog man ta ganina sa pasayan, tamang tambay lang una, then then lantaw sa pagkanindot nga view.
full
Sayang lang gid kayo kay mga forty-five minutes ra mi diri aga stay. Since alas kwatro na mulang manglakaw na sad mi guys, so muuli na sad mi ngadto paingon sa may Kalagisi. So shout out ko kang Inday Idig ug kang Dong Aljur sa pag pabisita sa amoa diri. So mao na to mga ka-vlogs, mo sakay na ta sa fiberglass nga pump boat.
ya
Maximum capacity ani niya is ten persons. So mao to gipaandar na ang pump boat mga ka-vlogs. So tamang chill lang ta diri ag padagan. Dili mag-uol diri ang mga ka-vlogs kay walay baw diri ang dapita.
ta
Shout out ko sa akong misis nga five years ago na since nakasakay og pump boat nga matod pa niya nahadlok daw siya o gikulbaan daw siya kay basin malunod. Shout out ko kang Dong Aljo sa bag-o niyang makina sa iyang pump boat nga bag-o lang niya na acquire three days ago. Mao to nga nabitin man lagi ko sa pagbisita diri ah, sumingsaad ko nga mobalik ko diri ah, after two weeks. Og expected mga ka-vlogs nga pagbalik nako diri ah, so daghan na tag mga mai-content.
og
Kay impronto man lagi ning pagka-arian namo, wala ko kada sa ako mga gear, so mao lang ni ang ato ang ma-vlog. First impression nako mga ka-vlogs, mura gid siya og view nga naa sa mga salida sa Thailand. Mura pud siya og Loboc River kay grabe ka wide sa iyahang suba. Hay, makamingaw kaayo. Pero bitaw mga ka-vlogs, grabe kay ka-stress sa biyahe ana nga time.
Gikan
Pami sa Palumpon ana mga ka-vlogs, minglargo lang mi diha sa ilahang Inday Idig. Ug ahimo dai mi grills diri ang mga ka-vlogs katong mga trending nga Little Buthang. Bitaw mga ka-vlogs, swerte kay mi nga naka-ari mi diri og invite mi ni Inday Idig kay karong adlaw iya man sa ding birthday. Simple lang nga handaan pero grabe kabusog kaayo mi guys kay daghan kay pasayan ug kamote. So mao to mga ka-vlogs, nahuman na among reels, tamang montage na lang. Kibaw mo mga ka-vlogs, five years ago na namo gi-try pag Ah, sabot ni Inday nga mongari mi sa ilahang idig. Two years ago after pandemic, nagsabot na sad mi nga mongari mi. And two weeks ago nakaabot mi guys nga magsabot mi nga mongari na gid mi. Hay, kanindot gyud sa view diri ah, mga guys. Nakaingon lagi ko pag naa ko'y shoot sa prenup akong dalhon diri ah, kay nindot kayo ang mga view. Ug mao to mga ka-vlogs, paingon na mi dunggo. And at last sa struggle sa pagsaka, nakasaka na mi diri ah, sa may pantalan nila nga Gamatoy. Salamat kayo Ginoo kay natuman na nga mo ang mga gipang-attract nga makaani mi ilang Inday Idig og sa safe nga travel. Ug sa lamian nga pagkaon, siyempre busog kaayo mi sa pasayan pa lang napagay pabaon nga bagungon.
Gipakap.
Pinan pa gyud og duha ka alimango. Hihi, kanindot naman gyud, lami kay tanan tunuan. So mao na mga guys ang amoang view diri ah. So ing taligsik na ni siya. Nagdali-dali na mi ani para dili mabasa ang among mga butang. Og naabot na mi diri ah, guys sa may Butason Dos diri sa ilang Inday Idig nga residence. So mao to mga ka-vlogs, uban ko sa ako ang sunod nga travel kay mobalik ta diri ah two weeks from now. So once again, please subscribe. Bye.